Please po, Dok. Opo. Please, Dok, tulungan niyo po ako. Gawan niyo po ng paraan, Dok. Gusto ko pa po makasama yung anak ng mahaba.
Ma'am, pansin ko nga pala, parang ilang umaga ko nang dinadadaanan si Amanda.
Ito nga, kuya eh. Ilang araw na akong taranta, kuya. Eh, kuya. O, nak ha, tatapusin ko na yung labahin ko doon. Tapos kapag ka biglang umulan, pumasok ka kaagad, ha? Tapos na, huwag mo kalimutan. Hinga na malalim. Inhale, exhale, ha? O, sige na. Pasok na ako sa loob, ha?
Ay, ate,
Ay, ano po yun, kuya?
baka meron kayong ano dyan, yung mga itatapon na na plastic tsaka bote. Baka pwede akin na lang, ate.
Ah, sige po. Tanungin ko po muna si Mama.
Sige, salamat.
Wait lang po. Ah, kuya. Ito na lang daw po eh.
Ay, o sige.
Eh,
Okay na yan. Maraming salamat na
nabigay na po halos lahat ni Mama nung isang araw.
Ay, sige, sige. Okay lang.
Ah, wait lang po.
Okay na to.
Isang ko lang po.
Thank you, thank you. Salamat, ate. Ah.
Ah, ay kuya, kumain na po ba kayo?
Eh, mamaya pa ako kakain. Nang pagka nakabenta ako eh.
Ah, sa inyo na lang po to.
Nakakaya na na eh. Binigyan mo na ako ng ano eh.
Hindi po, okay lang po kuya. Sige po. Sayang po, hindi po nakapagluto po si Mama ng ulam. Bigyan po sana kita kung may tira po. Sige po, sa inyo na po yan.
Maraming salamat ah.
Ah, ganito na lang po kuya. Araw-araw po kayo dumaan dito para maabutan ko po kayo ng ulam.
Sobrang bait mo naman eh. Salamat talaga. Sige, ganito na lang. Sabihin mo na lang sa mama mo tsaka sa papa mo. Kung may basura sa gabi, dito na ilagay. Tapos ako na lang bahala magdala sa truck para hindi na kayo makalat dito ha. Tapos baka may gusto ko ipagawa. Marunong ako kahit paano kamo para makabawi ako ha.
Sige po, sabihin ko po sila.
Dadalhin ko na to sa truck ha.
Apa.
Sige, salamat talaga na yan.
Ingat po.
Please po, Dok. Opo. Please, Dok, tulungan niyo po ako. Gawan niyo po ng paraan, Dok. Gusto ko pa po makasama yung anak na mahaba. Opo, Dok. Papunta na rin po ako dyan, Dok. Sige po, salamat po, Dok.
Ay, ate, magandang umaga po. Kunin ko na po yung basura niyo.
Ay, sige, kuya. Kuya, maraming salamat, ha. Kasi araw-araw mo pa rin kinukuha yung basura namin.
Walang ano man yun, ma'am. Eh, ma'am, pansin ko nga pala, parang ilang umaga ko hindi nadadaanan si Amanda.
Ito nga, kuya, eh. Ilang araw na akong taranta, kuya. Kasi kailangan operahan ni Amanda sa lalong madaling panahon.
Eh, ano po ba nangyari sa kanya?
Mama?
Oy, gutom ka, anak?
Hindi po, Mama. Eh, Mama, may naaalala po kasi ako.
O, ano yun, anak?
Si Kuya Angelo po. Yung lagi pong dumadaan dito para kunin po yung mga basura po natin. Tsaka yung inaabutan ko po lagi ng ulam araw-araw. Nasaan na po siya ngayon? Tsaka Mama, naaalala ko nga po eh. Kaya po ako nagising sa ospital dahil sa kanya. Napanaginipan ko po kasi siya. Hanggang ngayon po, Mama. Halos araw-araw po. Kaya nagtanong po ako sa inyo ngayon.
Eh, anak. Si Kuya Angelo mo ba? Eh, anak, hindi na siya dadaan dito eh.
Bakit daw po, Mama?
Umalis na siya, anak. Eh, sa katunayan nga, anak, meron siyang iniwang video message para sa'yo bago siya umalis, anak.
Talaga po, Mama? Patingin po ako. Bahay po natin to ah.
Magandang araw sa'yo, Amanda. Gusto ko pagka napanood mo tong video ko, gusto ko mas lalo ka maging masaya. Nagulat ako dun sa balita na sinabi ng mama mo nung kaya pala ilang araw na kita hindi nadadaanan dito sa labas ng bahay niyo dahil nasa ospital ka pala. Kaya nagdesisyon ako, tulungan kayo ng mama mo. Naisip ko kasi na sayang yung mga katulad mong kabataan. Bihira kasi yung katulad mo na puso sa kapwa tsaka bait sa mismong magulang. Gusto ko, pag malakas ka na ulit, pagpatuloy mo yung ginagawa mo. Pagiging mabuting tao. Lalo na sa mga katulad namin na kapos palad. Yung talagang walang-walang makain sa araw-araw. Gusto ko magpasalamat sa iyo kasi kahit paano, naibsan yung gutom ko sa araw-araw na pagdaan ko dito sa bahay niyo, sa binibigay mo sa akin pagkain. Kaya nung nalaman ko na kailangan mo akong maoperahan, hindi ako nagdalawang isip na i-donate sa iyo yung sarili kong puso para mabuhay ka para mahaba, para marami kang kapwa na matulungan at magawa mo yung mga pangarap mo. Huwag mo akong isipin, Amanda, kasi wala na rin naman akong pamilya. Sa totoo lang, miss na miss ko na yung mag-ina ko.
Kaya naisip ko, sumunod na rin ako sa kanila. At least, wala man ako sa mundong ito, may natulungan ako isang bata may malaking pangarap at may mabuting kalooban sa kapwa. Lalo sa mga katulad ko mga kapuspalad. Walang makain sa araw-araw. Kaya maraming salamat sa iyo, Amanda. Dahil sa iyo, magsasama-sama na kami ng mag-ina ko sa langit. Maging mabuting bata ka. Mabuting tao. Sa habang panahon. Maraming maraming salamat sa iyo. Maraming maraming salamat, Amanda.
Mama. Kaya po pala, araw-araw ko po siya napapanaginipan. Kasi siya po pala yung nag-donate sa puso ko. Araw-araw po kayo dumaan dito para maabutan ko po kayo ng ulam.
Sobrang bait mo naman eh. Salamat talaga.
Mama. Alam niyo po ba kung nasaan po yung puntod niya? Bisitahin po natin siya, Mama. Gusto ko pong magpasalamat ng marami.
Ako din, anak. Gusto ko rin magpasalamat sa kanya. Kasi dahil sa kanya, mas makakasama pa kita na mas mahabang buhay, anak.